Payday! Kaya nakapag-gala. <laughs> Madaming nabili, ne. Nakakatuwa ba mamili ng tres singko, ano? Ubos ang ka-, kadami mo. Kadami mo bang nakuha na item? Diba? Tingnan mo, ito doon. Alam niyo kung magkano?
Oo nga, ang mahal.
Singko. Diyan, twenty-five.
Alo, grabe. Tatlong piso lang sa akin sa ko eh.
<laughs> Daming relo. Daming anik-anik. O, bili na kayo, bili. Fashion, fashion.
Gusto ko sa ukay.
Sa mga gilid-gilid ang ukay. Ay, doon yun may sa ano. Diretso mo lang yan.
Tingnan mo, ito nga, oh, thirty-five daw. Eh, doon magkano lang? Lima? Nuebe nga lang yung
Libre nga lang yung nakuha natin eh.
Ano, yung pang malaki yan.
Divisoria. Tag sampu-sampu lang.
Tama na.
Divisoria ng Hong Kong.
Hala, kaisot. Hindi
Ay, ang cute. Hindi naman kakasya.
Yung pang malakihan na.
Huwag na.
Feedback.
Mahal. Sampu.
Kadeci. Jalan.
Yala. Ayan, okay, may.
Ayun, otso. eighteen.
<laughs> eighteen pala.
eighteen. Kulang ang basa mo.
<laughs> Ikaw nga din, eight.
Hindi ba? Kahit ano.
Ito, mayroon pang sampu, oh.
May sampu pa daw dito. Ay, ni ah, kay L A.
Ang laki naman.
Isang, isang prrrt. Ito oh, sa mga pambahay ni.
Ayan, cute.
Yung mga madali lang tanggalan ng dumi para hindi nagagalit si ano.
Akala ko yung madali na.
Oo. You like car?
Maganda yun kapag masyadong ano. Ayan, oh, medyo malaki na.
Ne, oh, ito oh. Ne.
Puro ni ka nang na eh, kung binibilhan mo na ba?
Ay, siya. Give me money. ये ले लो सिपाही। वो वाला भी लेके रखे ना, ये वाला भी दुकान ले आई
Bili, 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 bili. Sampo, sampo, sampo. Ay, sorry. Bili, bili, bili. Wow, nakapili na siya ng dalawa.
Hmm, mayun pa ni.
Bili, bili, bili. Ne, ang lapad mo na, ne.
Huwag kang maingay, ate De.
Ang lapad mo na, oh. Oo.
Kaya mo na malapad, maganda naman. Sa ano, sa amin.
Ay, naku, ne. Wala atang signal.
Ni, nagsabi siya sa akin kasi No, kay Kalbo.
Hi! Oh, kay Kalbo.
Ni, kay Kalbo. Hoy, kay Inting na lang.
Bulak ba? <laughs>
<laughs> Para maraming Kaya lang ayaw niya ng mga ganitong shirt eh. Si Manong.
Siyempre, bumubukol.
Ni, si Manong.
Sa kapatid nyo ah. Kasi eighteen, okay na yan.
Ito oh, pang basketball kaya gusto niya oh.
Kasi malaki siya. Sinas- sabi niya, pagdaan niya sa akin eh.
Hindi, hindi gusto ni, ni Kalbo mas mahilig sa
Yun. <laughs> Ah. <laughs> Kasi malaki siya.
Sa akin iyan.
Ay, nayawa. Uy, tapos na ang summer.
Pangbahay.
Tapos na nga ang summer.
Pang winter na ngayon kay ni.
Iba nga.
Pero parehas lang, oh, nirepack na siya. twenty dollar pang yaw.
twenty daw. Ah, okay.
Iya deh.
Doon mo lang yan binili, sampo.
Ah,
Diba? twenty. Nirepak maliit na ano. Oo.
Wala na yung ano.
Wala na nga.
Yan, guno si orderan.
Pero may dinagdag na isa. Ayan.
Maya na.
Satu wolung puluhan.
Ha?
Bawi na rin ako sa kapital ko na binili. Binili ako sa kwenta.
Sa akin ano, binili ko ito ay apat.
Pila? Apat?
Tatlo. Oo, apat.
Ano mo?
Ay, ang gaganda. Kaso mahal. Ayun, ang cute, oh.
Lumayan ay tak tukok jam tangan ambek koto-koto.
Ito, oh.
Tak tukokno wisan. Hah? Sakit sa mata pag walang pera. Biasa biasa kobong mana atiku kobong. Aku maksud piye? Atus atus pitung puluh ya.
Kasi di ba ano, may nanalo na sa box ko. Mag, nag-iipon ako pang pa-box, oo.
Ah. Isang sabi ko uwi na sana ako kasi nakita ko siya.
Oh, yun na nga. Sabi ko, di ba uwi na nga siya?
Ba't, ka, ba't kayo aaway?
Pauwi
<laughs> Ba't kayo aaway?
Ikaw na, ikaw na, ikaw na doon umuwi kasi nakita ko na siya.
Magkano ni?
Sampu.
Pangit. Pangit daw din. Ito, sampu.
Pinapauwi niya ako pero hinanap niya ako nakaraan.
Oo. Ba't di na nyo nakasama yung ano?
Siyempre, eh, aray, yung <laughs> Hoy, wag mong pindutin kay meron ako.
Sabi ko ayaw, ano.
Meron ka?
Magkakaroon.
Pero di naman nagka, di naman naglagay.
Hindi lang ako nag-ano. Uy, bra. Uy, this o panty.
Ang baho dito.
Ayoko. Amoy ano, hindi ano yan.
Siyempre kay sa palengke.
Ano?
Tune. Lika, tingnan. Ay, kaya lang twenty-nine.
twenty-nine.
Hindi yan siya bibili.
Hi, Pogi. Sige na. Hindi nga, sampu lang.
twenty. twenty ang terno. Ito oh, nakalagay.
Ay, twenty naman pala eh.
Kaya nga maldita din eh.
Diyos ko, kulang-kulang.
Ni oh, sampu lang din.
Ito, may ukay-ukay, may. Come here. Chinela. <laughs> Ah, twenty, twenty.
twenty?
Ay, tatlo singkwenta sabihin mo. Tatlo singkwenta.
Ungkay! three, three, four fifty, ungkay! Ungkay!
<laughs> Tawad pa siya.
Ungkay! three, three, four fifty.
Yan, forty-one. Kene. Ayan, may green pala may nakulay.
Mauubos ang pera ko, dis ah.
Ayan mo na, mangungutang na lang tayo sa susunod.
Ay, twenty lang pala to.
Ayun, sabihin mo, usap pa ka mo, singkwenta. Dali, lukuhin mo, baka pumayag. Hindi na.
Hayaan mo na siya.
Oo nga. Kawawa naman sila. <laughs>
Yeman, yeman, yeman. Yeman, yeman. Binilhan pa naman ako ni Inting ng yung dot-dotan, eight hundred pa naman. Anong dot-dotan? Yung couple shirt na bin pinisinend ko sa'yo.
Ay, eight hundred yan.
Oo, ang isa.
Hala, ang mahal naman.
Ay, yung sombrero niya, five hundred.
Hala.
two six yata yun lahat ng inano niya.
Yaman.
Sabi ko, ayos ka rin, Inting ah.
Binilhan na nga, nagalit pa. <laughs>
Eh, okay lang, pero alam mo.
Doon ay nuwebe lang sana to, kaso ang laki naman.
Pang swimsuit this oh.
Ay, anong pang swimsuit, swimsuit?
Di ba mabigat to?
<laughs> Hindi, mura lang.
Mabigat. Gusto mo tulungan siya?
Mura lang. Hindi yan mabigat, oh. Eh, siyempre, bulky lang gawa ng ano. Oh, mabigat.
Hindi naman, parang
Eh, siyempre, yung mga light lang yun eh. Nine, three dollar, nine dollar. Ah, doon sa ano, sa
Uy, saan ba yung yate? Sa fifty ko sasama ako ng amo ko may ano, yung yate.
yate, saan yate?
Hindi yung mayat ba?
Yung mayat? Yung ang daming dagat.
Sa ano?
Doon. Doon may ang ukay. Doon.
Sa Yundong.
Yun lang kahit saan. Hi!
Hindi na may...
Nandito kami sa... Oh, tumay, ukay, tumay.
Kaya?
Oo.
Uy, guess ne, oo.
Diyan ako nakabili ng ano. Uy! Sige lang. Ano namin, eh, off ko muna. Kasi,
Ano yan, this? Yan, this pang jogging mo.